Medyo nagugutom ako! Talaga ba? Oh, hayaan mong pakainin kita! Ito ang pinakamasarap na pink na Oy, chips! Uy, maraming salamat! Oh, salamat, Olivia! Ano? Pink na chips? Nakakadiri! Mas mabuting subukan mo ang mga asul na sa akin! Uh, ano ba yan, ano? sablay? Paano mo nagawa, Jane? John, kailangan mong kainin ito! Hindi! Wag! Mas mabuti ang mga ito! Mga babae, masarap lahat ng chips! Hindi kailangan mag-away! Gawin natin ang isang hamon at pasabugin ang pot! Kaya ako ang una. Ano ang nandyan? Blue haba baba. Astig, ikaw naman. May masarap ako. Oh, hindi. Isang lollipop na may ipis. Nakakatakot. Paano ko ito kakainin? Kadiri, ha, malas ka. Alisin mo ako, Jane. Ah. Sasalamin ko ito ngayon. Hmm, ito ay talagang masarap ang weird niya talaga. O oh, sige, meron akong cute na haba baba gum. Kailangan nating subukan ito agad. Oh, ang sarap! Pagkatapos ng lahat, mas kulang asul na pagkain. oh, hindi, nakain ko na ang lollipop at hindi ko napansin ang ipis. Oh, Olivia, tumigil ka sa pagsigaw. Ay, Mayroon akong napakasarap na gum. Papa. Oh, hindi, Jane. May ipis ka sa loob ng iyong bula. Ano? Oh, hindi. Paano ito napunta doon? Natatakpan na ako ng gong ngayon at nasa akin pa rin ang ipis. Oh, alisin mo ito. Hmm, ano ang nasa ilalim ng klosye? Oh, Olivia, nakaprint ka. Oh, napakasarap na panghimagas ang naghihintay para sa akin. Blue eyes. Jane, mas kaunting salita at mas madaming aksyon. Kumain ka ng mabilis. Oh, Olivia, nerd ka talaga. May sprinkles din ako. Tikman natin ito. Talagang masarap. Gustong gusto ko ito. May masarap na limonada rin sa loob. Wow! Ano ang tinitingnan mo? Buksan mo ang yo? Okay. Wow, mayroon akong masarap na pink na mga treats. Hindi ko pa ito natikman. Pero sigurado akong magiging masarap ito? Oo, oh, oo, oh, oh, napakasarap. Gagamitin ko ang straw para makatulong sa akin. Ayos! Oo. Oh, oo, oh, hindi. Tulungan mo ako. Oo, oh, paparating na ang ambulansya ni Jane. Mas okay na ba? Oo, oh, salamat sa pagliligtas sa akin. Ano ang meron ka dito? Malalaman natin ngayon. Wow, mentos ito. Astig, hindi ba? Ano ang nakuha mo? Oh, sandali, hindi ko inaalintana. Ang astig ng kulay nito. Tignan mo kung anong meron ka. Wow, meron akong napaka-cool na bagay. Isang helmet na may Fanta. Ano kaya ang lasa nito? Ngayon, ayusin natin lahat. Huray, nararamdaman ko na ang soda na dumarating. Wow. O, oh, gusto ko rin sanang subukan, pero may naisip ako. May sorpresa ako para sa'yo. Sige. Um, um, I, I, a, um, e, uh... I know. Maghanda sa kaunting kalokohan. Oh. oh. hindi. Anong nangyayari? Oh, bumubula ito sa bibig ko. Oh, hindi ko makuha. Olivia, anong ginawa mo? Sabay nating buksan. Wow, may masarap akong treat. Ikaw, ano sa'yo? Subukan na natin agad. Sa tingin ko rin may masarap ako. Wow! Jane, sigurado ka bang nakakain ng papel na ito? Wow! Lasa itong presa! Kailangan nating makabuo ng isang bagay. Tama! Ipapahid ko ang lahat ng matamis kong jam sa papel na ito na nakakain at ibabalot ko ang lahat. narito tayo. Parang isang strawberry cherry sweet roll. Wow, ang sarap. Kaya ko rin yan. Gusto kong gumuhit ng puso sa aking papel. Ayan na, ang cute nito. Ngayon, subukan natin ito. Nakuha ko na. Wow, ang sarap. Oh, at ubos na ang masarap kong papel. May naisip akong maganda. Hoy! Pwede bang kunin ko ang sayo? sandale pwede tayong maglaro ng tic-tac-toe kung sino ang manalo sa kanya ang papel. Magandang ideya yan. Tara na! Sige, gawin natin ito. Ilalagay ko dito. Wow, master ka sa larong ito pero hindi ako susuko agad. Mayroon akong isa. Hooray! Nakakuha ako ng masarap na papel at lahat ng iba pa. Ark! Um, Maaari ko bang buksan ito? Hooray! Wow! Ito ay isang masarap na juice sa isang tasa ng marmalade. Nararamdaman ko na kung gaano kasarap ito. May masarap na naman si Jane. Subukan natin ang juice. Wow! Ang sarap nito. Ngayon, ilagay natin ito sa tasa. Osting! Oh, mas masarap pa. Olivia, sandali lang. Oh, sige na. Buksan mo ang yuk. Oh. Wow! Ang sarap naman nito. Kulay rosas ang paliguan. Pero ano ito ba ay fizzy candy? Mukhang kamangha-mangha. Pupunuin natin ang buong tube at ano ang paliligo kung walang tubig? Kukunin ko ang juice ni Jane. Oh, salamat girl. Tingnan natin kung ano ang mangyayari. Wow, bumubula ito. Ang galing. Wow, parang oh! mahiwaga ito. Subukan mo. Malalaman natin kung ano ang lasa nito. Wow, hindi pa ako nakakainom mula sa bathtub. Pwede bang makahingi? Oh, salamat, Olivia. Ano kaya ang lasa nito? Ayos. Wow, ang ganda. Oh, grabe. Gusto ko nang kainin ang baso ko ngayon. Napakasarap nito. Maglaro tayo. Gusto mo ba? Sige, bubuksan ko muna. Wow! Ito ay mga juicy jot marmalades na may masim na jam. Ang galing! Kailangan nating tikman ang lahat agad-agad. Ang mga marmalade ay masarap. At paano naman ang jam? Malalaman natin ngayon. Hmm! Masarap at masim! Gawa tayo ng maliit na cake para sa atin. Oh! Ang tamis-tamis at masim din kasabay nito gusto ko itong kombinasyon kamangha mangha. ayoko. Jane alamin natin kung ano ang mayroon ka. okay at ako ay mayroong Woo! Ang mga ito ay mga candy na nerds. Oh, matagal ko nang gustong subukan ang mga ito. Wow, ang sarap nila. Napakasarap niya. Pero pwede tayong magdagdag ng kaunting asim. Ikakalat namin ang jam sa candy niya. Ayan na. Oh, paano nangyari ito? Bakit parang naging maasim? Hindi dapat ito maasim. Pero, ah, uh, astig. Maglaro tayo gamit ang ating mga daliri? Kung sino ang manalo ang magbubukas muna, tatalunin kita. Hooray! Akin ang tagumpay! Ano ang meron ako? Wow! Ito ba ay Chupa Chops na may takip na laruan? Masarap ang Chupa Chops at napakaganda. Napakagandang kulay asul. Oh, may asukal na pulbos doon. Isawsaw natin ang Chupa Chops doon. Oh, sobrang asim. Pero nananatiling matamis ang candy! Wow! Wow! Ang astig! Gusto ko rin yan! Jane, pwede bang subukan? Oh, ang sakim mo naman, kaibigan! Meron ako! Wow! Ang ganda tingnan! Gusto ko na itong subukan agad! Astig! Wow! Bagay talaga sa akin! Uy, akin yan! Hindi? Susubukan ko at sasabihin sa'yo! Tignan natin ang kombinasyong ito! Galing! Jam na may sing-sing na lollipop. Masim, pero ang saya. Ano? Pakiusap? Oh, gusto ko rin. Olivia, please. May ideya ako. Magbahaginan tayo. Lagyan natin ng jam at haluin sa konting pulbos. Subukan natin ito. Wow, kamangha-mangha ito. Totoo nga. Astig. Amen. Ang sarap. Oh.